Binisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang puntod ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior sa Libingan ng mga Bayani. Samantala, nagbigay naman ng mensahe ang Pangulo kaugnay sa paggunita ng undas ngayong taon. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Dumating sa Libingan ng mga Bayani si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior upang bisitahin ang kanyang ama ngayong undas. Kasama si First Lady Liza Marcos at dalawang anak na sina Simon at Vincent. Dumating din ang kanyang ina na si dating First Lady Imelda Marcos at mga kapatid na sina Senator Imee Marcos at Irene Marcos Araneta. Isang misa ang isinagawa sa puntod ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior na pinangunahan ni Father Roy Ongao. Naging taimtim ang aktibidad kung saan nagbalik tanaw ang mga dumalo sa mga alaala ni dating Pangulong Marcos Senior Matapos ang misa, nakipaghalubilo pa ang Pangulo sa mga taga-suportang nakibahagi sa kanilang paggunita ng undas at agad ding umalis matapos ito.
Gusto rin namin mabisita yung dating ah, presidente. Siyempre, mahal namin siya eh. Kaya nandito kami para sumuporta.
Yun ang uh, talagang nakagawa ng paraan para uh, guminhawa ang sambayanan.
Nagpahatid naman ng pagbati at pakikiisa ang Pangulo ngayong undas sa Todos Los Santos. Anya, tanda ang okasyong ito ng paggalang sa nakasanayan ng tradisyon sa bansa na nagpapakita ng pagbibigay importansya ng mga Pilipino sa pananampalataya at pagmamahal sa pamilya. Pagkakataon na rin anya ito na makapiling ang pamilya habang nagninilay-nilay para mapalakas ang aspetong espiritual. Hinimok din ng punong ehekutibo ang publiko na alalahanin ang mga iniwang legasiya ng mga namayapa habang patuloy na humihingi ng gabay sa Maykapal. Marapat lamang din anyang alalahanin ng mga santo na nagpakita ng katapangan para sa ikabubuti ng karamihan. At higit sa lahat, naway ang panahong ito ay magsilbing tanda upang magkaisa at pahalagahan ang matiwasay na pamumuhay. Kenneth. Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.